Magandang hapon mga lods. Meron na naman tayong pupuntahan na magpapacheck ng kanyang LPG gas na nasingaw daw at nangangamoy daw sa bahay. Hindi nila alam kung saan na nagmumula yung singaw ng LPG gas, kung sa LPG mismo sa cylinder o kaya doon sa regulator. Tara mga guys, sundan niyo ulit ako sa aking video para may matutunan na naman tayo po sa ating videos. Ano yung problema sa gas? Teka, pasok tayo. Pinatuloy naman tayo ni ate. Eh, yan na namin tayo. Ito na sila ate. Ito lang yung gas niya ate. May ano ito, yung singaw. Yan. Yung last week pa niya sinabi sa akin ito, pero ay ngayon ko lang na ano, napuntahan. Ay, ililigtas po natin. Tingnan natin kung saan yung singaw na sinasabi. Sabi niya kasi bagong gawa yung regulator. Ay, bagong bili pa yung regulator. Kaso lang, i-check po natin kung ano yung singaw nga na ano. Kaya actual natin pa. Tingnan natin, iligtas natin. Wala naman dito yung ano, singaw niya dito. Dito sa hose, wala naman siya. Yun. Yun yung, ito. Ito pala yung singaw niya. Ayan o. Ayan, nakita niyo guys. Ayan o. Ayan o. Kung ano nakikita niyo, yan yung mga binaamay yata ni ate. Ito pala. Ayan o. Nakita, kita ba sa video? Ayan. Nakita niyo naman yung nagbababbles po. Ayan. Malakas naman talaga amoy. Amoy na amoy. Ayan. Diba? Pinakita ko na sa inyo yung last ano natin, yung in-upload natin video, ganito nga yung problema, diba? Ayan. Kaya pag magliligtas kayo, kasama po yung ganito. Kasi ang kaya nagkakaroon po ng ganyan, kasi ang problema po yung goma sa loob. <clears throat> Baka hindi masyado naipit nung yung tornilyo rito, kaya may butas. Pero bago nga siya, kaso minsan kadalasan yan, yung goma sa loob, yung nagpapump, nagkaroon ng hindi maganda yung pagkasalpak dyan sa loob. Kaya ayun, sumisingaw dito. Kaya naamoy nila ate. Diba? Kasi sayang din naman kasi habang ginagamit mo to, tumatagas yung gas, kaya mabilis maubos yung gas. Kaya magana agad yung tangke nila eh, kasi ano nga, yung sayang, yung leak nga. Habang ginagamit mo, tuloy-tuloy yan leak. Kaya lalo siguro kung nakalimutan mo pang isara, di, yung amoy niyan tuloy-tuloy, di magli-leak lalo. Mabilis maubos yung gas nila. Kaya ang gagawin natin ngayon siguro, pinapapalitan na ni ate itong regulator. Ayan, nagdala nga ako ng regulator.
Pinapapalitan niya na para tapos tingnan ko na lang kung maayos ka pa to. Baka kasi bagong bili niya nga, sabi ko kung maibabalik niya, meron naman siyang resibo, pwede naman ibalik. Nasa kanya naman yung kung pwede niya ibalik sa bilihan. Kasi kung may resibo ka na, may warranty naman yung mga ganito. Kaya hindi porket binili ng bago, yun, walang sira. Siyempre may mga factory damage din na nagkakaproblema po sa gano'n. Sige guys, ayusin na natin na. Palitan na natin ng bagong regulator para mawala niya. Di ka? Sundan niyo lang ako guys para may matuto po kayo sa mga ina-upload ng video. Kaya guys, tanggalin ko muna guys ha. At sa mga hindi pa nakaka-experience ng ganyan, yan. Ngayon, sumugod bahay na tayo. Hindi pwede, hindi lagi sa bodega tayo. Ngayon gagawin natin, sugod bahay na lang tayo sa paggawa. Kasi alam ko, nainggit kayo sa bodega. Lagi na lang sa bodega tayo gumagawa ng mga content. Ngayon, dito na lang sa bahay. At sa iba pang bahay, gagawa tayo ng mga, yan tulad nito, mga may problema sa mga stove nila. Guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, eh, alam niyo na, dating gawin. Subscribe nyo na lang po ako, tapos like nyo na rin, share nyo na rin. Okay? Tanggalin muna natin ito. Gamit naman dito. Okay.
Ano sabi sa inyo lahat? Dahil na mga
Hindi sa ginagawa natin kasi wala pa tayong ini-script dito, scripted ha. Talagang ito yung mano-mano natin ginagawa. Hindi katulad ng iba, ini-script pa talaga ginagawa nila. Ito, talagang tinawag talaga sa akin ito kanina. Tapos binalik ko, pinuntahan na po natin ito kasi may amoy. Kaya nakita natin yung amoy kung saan nanggagaling, hindi po sa tanggal, sa regulator po. Ayan. Nakaraan, sabi ni Boss Green, nagka-problema nga rin daw dito. Sabi niya sa regulator, pero nakabili sila ng regulator, pinalitan niya. Yun nga, wala na daw. Tapos ngayon, nangamoy na naman daw. Sabi niya sa tangke, kaso lang yung pinuntahan ko nga ngayon, Sa regulator pala. Kaya yung mga pag-check nyo sa mga range nyo dyan sa mga stove. Lahat po, pati regulator, ito lalo-lalo na rito. I-check nyo lahat para malaman nyo kung ano po yung problema ng stove, kung saan nanggagaling po yung amoy. Yung amoy po, napakadelikado rin po yung katulad sa mga kulob. Buti nga siya, open yung ganyan. Yung kulob kasi, siyempre po gas yan. Talagang magkakos ng apoy yan. Kaya kung magkakaproblema po doon sa mga, sa katulad may amoy, itawag niyo agad doon sa marunong, yung nag-deliver, para po maiwasan natin yung sunog po. Napakadelikado po ng gas, kaya huwag niyo pong anuhin yung, ibig sabihin yung hahayaan mo lang, ganun. Gas po yan eh. Pag sumingaw po yan eh, sinabi nga di bali kang ano, manakawan, huwag ka lang masunugan. Talagang limas talaga gamit mo, boss. Diba? Kaya huwag niyo ipagbabahala po pagdating sa gas. Napakadelikado po ng gas. Hindi lang gamit, buhay ng tao rin po sama dyan. Yan, matigas na. Yan. Pagka huwag masyadong higpit na higpit kasi mapupunit din naman yung, ano, yung sakto lang. Pag inikot mo, hindi na siya gumagalaw. Okay guys. Tapos ililigtas ulit natin mamaya. Para sure ba tayo na ano. Bati ito yung ginawa natin sugod bahay number 1 ha. Susunod, magkakaroon pa tayo ng sugod bahay number 2. Kasi sa bodega lang tayo gumagawa eh. Maliban sa mga talagang maselan, sa bodega na natin gagawin kasi wala silang pambaklas doon. Meron tayong mga pambaklas. Pero ibabalik ulit natin sa kanila. Pero sabi ko guys, ang kabit huwag niyong pihitin yung ano baka masira. Yung pantay lang ba? Ayan, gagalawin niyo lang itong thread na yun para hindi masira yun. Tinuro ko na sa nakaraang video po yun. Ha? Fix lang. Tapos hindihan po natin ulit. Ligtas pa natin ulit para sure ball ba. Okay. Dito ulit. Tingnan natin. Wala na nakita nagbababos. Ibig sabihin yung ano natin, yung installation po natin, ano na, success po talaga. Wala siyang naging problema. Wala na po yung nagbababos dito. Okay na po. Ayan. Sakto na yun. Wala na po. Palipunasan na lang natin para hindi siya gano'ng magluma yung regulator.
Ito ay na si ate, yung asawa ni Boss Glenn, si Boss Glenn daw, wala, umalis. Si ate na lang yun. Ate! Ate, okay na po.
Okay na?
Okay, kabit na po. Doon, pakihap na lang ito.
Ayos na.
Ayos natin. Sige, try nyo, te. Pero wala na po yung leak, pero ayos na. Sindihan niya natin.
O siya.
Wala?
O siya, sige.
Okay na?
Try mo na lang.
Ah, try na.
<laughs> Oo.
Okay na to. Wala. Wala na po ang leak.
Oo.
Pero maganda rin po yung tangke, maubos na rin po.
Oo. Kaya ano, oo.
Sino ko natin? Ah, eto, te.
Oo.
Tingnan natin kung ano sira na ito, te.
Oo, siya.
Ah, tingnan ko, tapos ibabalik ko na lang sa inyo.
Oo.
Baka na bubuksan ko kung bakit nagka-leak dito eh. Kung hindi nagsakto yung goma, te.
Okay. Okay.
Pag ayos na ito, babalik ko sa inyo, te.
Okay.
Okay. Eh, yung sa ano na lang, te, sa regulator na lang po.
Okay. Okay.
Ah, bilhin niya kayo ni Boss Glenn. Ah, ito.
Oo.
Ito, si ate. Ay, si ate na.
Okay.
Okay.
<laughs> Naku, okay sa akin.
Ah, para na. Huwag mo isama si ate, naiya si ate.
<laughs> Ano ako, hindi ako ewan.
Ah,
<laughs> Ito kasi bigla-bigla ito eh. Hindi sasa.
naiya si ate. Hindi pa. Ito, thank you.
Makalat ang aking pagkain.
Ah, maraming salamat kay ate. Pinayagan tayo magkonti sa kanila. Okay guys, hanggang dito na lang po yung ating update na video. Subscribe niyo ulit ako sa aking mga video. Tapos sa mga iba ko po video gagawin, sa notification bell po. Saka yung mga katanungan niyo po, meron naman tayo mga comments down below. Sasagutin po natin yan. Tapos yung share na po, tsaka yung pakilike na. Sige guys, hanggang dito na lang. Ako po yung KA-TANGKE sa SF Best. Maraming po salamat.